morning mga idol, may, may kunti tayo maingay siya pag arangkada tok pag apak gas tok pag bitawang clutch tok yan ang napansin natin idol napunit yung boots ng nung inner boots you know, naputol yung may guide na boots naputol yan titingnan natin pag naputol yan kasi idol yan you know, naputol yan mawas ma out yung grasa pag nagwas out yung grasa kakalawangin yung graduate pag kinalawang yan, yan nasisira na yan. So, pwede tanggalin siguro to. Dukot to Yan, titingin natin sila lang. Good morning, my lo. Kinalawang na siya dahil napunit yung boots. Oh. Punit yung boots. Oh. Punit yung boots. Punit yung boots. Oh. Punit, yung boots, oh. You know? punit. Dahil punit siya, nawas out yung grasa. Kaya ngayon napansin natin, arangkada, tok, pag apak gas, tok, bitaw ng clutch, tok, ito, Hier, oh. Yung tok-tok-tok Lag-lag na Palitan natin yan Ito, kaya nasira Lag-lag oh. ko oh. uh -huh.